Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bago po ako magsimula sa aking khutbah, marami na po sa mga masjid na naatinan ko na hindi pa rin alam ng ilan, lalong-lalo na po yung mga kabataan at ilan sa mga matatanda sa atin, na kapag ka ang imam ay nagkukhutbah, ay nag-uusap-usap pa rin sila diyan sa labas. Hindi natin alam na ito ay mahigpit na ipinagbabawal ng Islam na kapag ka ang imam ay nagsimula na pong magkhutbah, bawal na pong mag-reply sa mga chat sa Facebook o paglaruan ng cellphone mo. Kahit na nga yung nag-iingay sa tabi mo ay bawal mong pagsabihan na tumigil ka. Pati yung nag-iingay ay hindi mo pwedeng pagsabihan na huwag kang mag-ingay. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Idha qulta li sahibika ansit wal imamu yakhtub yawmal jum'ati faqad laghawt." Kapag ka araw ng Jum'ah at nagsimula na ang imam na nagkukhutbah at mag-ingay ang katabi mo, at sinabihan mong tumigil ka, samantalang ang imam ay nagkukhutbah, faqad laghawt. Sabi ng ating mga ulama, ang ibig sabihin ng faqad laghawta, walang gantimpala yung Jum'ah mo. Walang gantimpala. Sa ibang hadith, "Man massal hasa faqad lagha." At ang sino man na pinaglaruan niya yung mga buhangin sa harapan niya, ibig sabihin buhangin, cellphone, o anumang mga pinagkakaabalahan, wala kang Jum'ah. Ibig sabihin, sayang. Paano na lang yung Friday lang umattend? Eh, Friday na nga lang umattend, wala pang gantimpala. Useless. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa araw ng Jum'ah, inuulit ko po, kasi kanina hindi po nakarinig yung iba. Pag ang imam nagdua, hindi ko po kayo pinipilit. Kasi sa kaalaman po, "Wa ma alayka illal balaghul mubin." Wala pong obligado sa amin, kundi po iparating lamang. Pag nagdua ang imam, ang mga ma'mum, hindi dapat nagdudua yan. Sabi ng mga tua, so mga bapa tanu, "Endu ka di pendua, ya nami nalayaman." Ganyan naman ang isasagot ng mga ninuno natin. Sasabihin nila, "Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun." Pag binigyan mo ng dalil, sasabihin ng mga ninuno natin, "Panun i kapedsapal u salkami i su mga tua nami na mamba i kailay nami?" Na hindi ba yan ang sinabi ng Allah sa Quran? Ang sabi ng Allah sa Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Talu ka ya Muhammad, sabihin mo ya Muhammad sa mga tao, kapag mahal niyo ang Allah, sundin niyo ako, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakadua bu nakandua sa Giamat. Mga bapa, babo. Mga bapa, mga kaka namin, kaka ko siya. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam dalawang beses lang nagdua sa Friday. Dalawang beses lang nangyari yon. Yan lang ang may dalil. Pero ang pagtataas ng kamay sa dua, sunnah. Tu pan gandua ka sa itunggul i lima na sunnah. Maliban sa araw ng Jum'ah, isa yan sa mga exemption na hindi ka pwede magtaas ng kamay. Bibigyan ko kayo mamaya ng dalil.
Habang nagkukhutbah ang propeta, dumating ang sahaba dahil walang ulan. Kasi alam niyo man ang bansang Arab, mga disyerto, tagtuyo. Sabi niya, "Ya Rasulullah, yung mga kayamanan namin, wala nang mainom yung mga puno, yung mga hayop namin, walang mainom. Humiling ka sa ulan, ya Rasulullah." Habang nagkukhutbah ang propeta, tumigil siya sa khutbah, nagtaas ng kamay at nagdua. Bago pa ibaba ang kamay niya, dumilim na ang langit at umulan at nabasa ang kanyang balbas. Bago pa niya ibaba ang kamay niya. Isa yan sa dalil na yun lang ang dahilan bakit siya nagtaas ng kamay sa khutbah sa Jum'ah. Pangalawa, next Friday, hindi tumigil ang ulan. Bumalik yung sahaba na yon sa ibang hadith, sa ibang pasalaysay, ibang lalaki. Sabi niya, "Ya Rasulullah, halakatil amwal, ya Rasulullah, yung mga kayamanan namin nasira na. Yung mga puno nalunod, yung mga hayop namin nalunod, sumobra yung ulan. Ya Rasulullah, hilingin mo sa Allah na patigilin ang ulan." Yung una na dua, ang tawag doon sa Arabic ay dua al-istisqa. Yung pangalawang dua na patitigilin ang ulan ay dua al-istisha. Isang tabi'in, pag tabi'in, hindi niya inabutan ng propeta, hindi siya nag-Muslim sa harapan ng propeta. Pag sahaba, namuhay siya, nakita niya yung ginawa ng propeta. Tabi'in, nagkukhutba, habang nagkukhutba, nagdua siya, nakita siya nung sahaba. Kung di ako nagkakamali, si Ammar, at itong lalaki na ito ay si Bishr bin Marwan yung nagkhutba. Sabi nung sahaba, "Qabbahallahu hataynil yadayn." Kapahamakan sa dalawang kamay mo na yan ay tinataas mo sa pagdudua. Kailanman, hindi ko nakita ang propeta na nagdudua ng khutbah. Maliban pag nagdudua, nagaganyan ng kamay lang. So, isa sa mga exemption na dapat ninyong malaman sa araw ng Jum'ah. Pangalawa, yung pagpasok natin sa masjid, yung sunnah na ginagawa ninyo, hindi sunnah ng Giyamat yan. Yan ay sunnah na tinatawag na tahiyatul masjid. Pagpasok mo na masjid kasi, ya tanu kalayaman, na andi ka beludep ka sa masjid sa duhur, na sunnat ka, na tu ba na sunnat a duhur intu ba. Sunnah na duhur yun. Sa Jum'ah, pagpasok mo na masjid at nagsunnah ka, na hindi sunnah ng Giyamat yan. Kasi pag ang intention mo ay sunnah ng Giyamat yan na bid'ah. Na di taliman ng Allah Ta'ala sa leka intu. Bid'ah. Pagpasok mo sa masjid, kahit na nag-aadhan o nagkukhutba ako, halimbawa, pagpasok mo, kahit hindi mo, o kaya nag-aadhan, kahit hindi mo na patapusin ang adhan. Yung iba, napapagimasadan pan su kapagbang. Kasi ang iniisip nila na may sunnah yung Giyamat. Na kahit na nagbabang yan, na pwede ka na magsunnah, wag mo nang patapusin. Pero sabi ng ilan sa mga ulama, kung ang gusto mo, kaya mo siya patapusin kasi gusto mong sundin yung sinasabi nung nag-aadhan, na walang problema. Walang problema doon. So, patapusin mo muna. Kung hindi mo patapusin, walang problema. Pagpasok mo na masjid, na iwasan mo rin na may bakante dito, na hawakan mo yung mga liig ng mga tao. Kasi pinagbawal ng propeta yan.
Yung late ka na, tapos pupunta ka sa mga daanan, tapos igaganyan mo yung mga liig nila na pinagbawal yan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung late ka, di late ka. Huwag mo nang pilitin na pumunta sa harapan. Yan, ito ay mga dapat nating iwasan. Pang-apat, yung kanina na sinabi ko, pag nagkukhutba, huwag na huwag kang mag-ingay kasi sayang ang inatinan mo na khutbah. At panghuli, dahil sa yung oras natin, Giyamat ba nia na ya bu nawagiban sia ba mama. Manga babay, ka u di silan pedsambayang sa Giyamat, da kawagibi. Lahat ng ulama ay nagkasundo na ang babae ay walang Jum'ah. Al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin illa ala khamsatin. Giyamat, tig u Rasulullah, na sia bu nawagib kanu lima kataw. Ay da kawagibi su lima kataw. Wagib i nia kanu Muslim, liu kanu lima kataw. Isa na dito yung babae. Babae, pero yung mga babae, dahil nagsala sila ng Jum'ah, sapat na yun. Pero kung hindi sila nagsala ng Jum'ah, ang sala nila sa bahay ay Duhur. At ang sunnah ng Jum'ah ay after sala nito. Pagkatapos ninyo magsala, ang sunnah nito ay after sala. Kapag ka sa masjid ka magsunnah, apat na raka'a. Kung hindi ka magsusunnah dito sa bahay, na dalawang raka'a lang. At ang pinakamainam na lugar na pagsasagawa ng sunnah ay hindi sa masjid, kung tutuusin. Saan? Sa bahay, dahil pangkalahatan ang madalas na pinagsusunnahan ng propeta sa bahay. Kaya sabi ng propeta, "Huwag niyong gawin ang bahay niyo na libingan." Dahil ang libingan ay hindi binabasa dito ang Quran at hindi sinasagawa ang sala. So, magsalawat tayo sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Inuulit ko, pagdagdag dito, pinaka sunnah na dapat natin gawin sa araw ng Jummah, madalas na pagsalawat. May mga paraan ng salawat sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma sallim ala Muhammad. At ang pinakakumplitong salawat ay su panghuling tashahhud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sunnah a kadsalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa patatapen tanu nia ba gay na Giamat ba nia. Sallu ala nabiyyikum fa innallaha amarana bidhalika haythu qala fi kitabihil karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا الإخلاص في سائر أعمالنا. اللهم تقبل سائر صالح أعمالنا. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.